Ang chairman po ng Samahang Industriya ng Agrikultura o SINAG, si Engineer Rosendo So. Kasendong, magandang morning. Welcome muli sa DWIZ Aliw Channel 23.
Yeah, Drew, magandang umaga. Judith, magandang umaga.
Good morning po, Kasendong.
Opo.
Kayo ba'y nakapag-almusal na?
Lalo na sinangag.
<laughs> Mamaya pa.
<laughs> Mamaya pa, kape pa lang. Alright. Ako. Kasendong, ito, kapapasok pa lamang ho na balita ito kanina. Ito pong Department of Agriculture ay hindi na raw ho ikinukonsidera yung pagdedeklara ng National Food Security Emergency. So ano hong reaksyon nyo po dito, Kasendong?
Yeah, so far naman, sa tingin naman natin walang problem, no? Dahil yung stocks naman natin ng bigas, marami naman and wala tayong nakikitang problema.
So hindi pa kailangan ideklara itong food security emergency sa ngayon.
Yeah, so far wala tayong nakita, no? Dahil yung stocks natin mas malaki naman kaysa compare last year.
Pero yung stocks ho ba natin hanggang ano kaya yan? Ang produksyon ho ng palay, na-reach ho ba natin yung atin pong target or nalampasan ho natin or ganun pa rin, Kasendong?
Yeah, bumaba tayo, no, yung production natin. Pero yung expected na import lumaki rin eh. So kung makita natin last year ang pinasok lang natin is nasa 3.7 million metric tons, no?
Metric tons.
Etong taon umabot na tayo ng 4.7 million metric tons eh. So ang layo, no, ng pagpasok natin this year ng stocks. So yung damage na sinasabi natin umabot ng 300,000 metric tons lang. And plus yung first quarter siguro abot ng 400,000 metric tons, malaki pa rin yung pagpasok natin ng stock. So ang ano natin wala tayong nakikitang problema talaga sa bigas na yung stocks ng bigas.
So sa susunod, di ba mag-aanihan na pala? Itong tama?
Marso, yeah, February, end of February, March, no?
Oo, Marso, di ba mag-aanihan na?
May mag-aani na, so wala tayong nakikitang problema.
So wala naman tayong surplus.
Malaki naman ang stocks pa rin natin eh.
Okay.
So hindi na natin kailangan na mag-declare pa ng problema sa ating pagkain.
Mm. Kasendong, good morning po muli, no? Ano pong komento nyo naman dito sa sinusulong o mga panukalang pagtatakda ng maximum suggested retail price daw po sa presyo ng bigas?
Yeah. Yeah, ang tingin natin eh, yung kasi dalawang klase yon, no? Yung etong 5% broken tsaka yung 25% broken.
Opo.
So ang sa ngayon ang sinet pa lang is yung 5% broken
Mhm. Mhm.
na I think 58 or less, no, ang isa-set.
Mhm.
Pero sa tingin namin ano, eh, mas mababa pa dapat ang presyo, no, na pwedeng price rates ng 5% broken dahil ang computation kasi namin is ano eh, yung delivered sa Metro Manila is 48 pesos.
Mhm. Mhm.
So kung delivered 48 eh hindi dapat 58 pesos yung presyo, no?
So
So ang ano natin is pwedeng mas mababa pa doon, yung 5% broken.
Mhm.
So yung 25% broken naman, sa tingin natin dapat magkaroon din ng ceiling para lumapit dun sa 45 pesos na or 45 to 46 pesos na presyo dun sa ceiling price naman ng 25% broken.
Ah. Mhm. Mm. Yung presyo na hindi ho talo. Ka Sendong.
Yes, so hindi naman talo ang importer.
May tubo pa rin kahit paano.
Oo, alam niyo yung presyo nung May, June last year, no? Almost bumaba na ng $100 per metric tons yung presyo ng bigas, yung international market, no?
Mhm. Mhm.
Plus, yung taripa from 35% eh, bumaba na ng 15% yung tariff collection na ginagawa.
10%.
So, kaya sinasabi natin eh dapat bumaba yung presyo.
Opo. Pero ang sabi ng DA ay ipatutupad na ito by January 20. Ka Sendong, kailangan pa ho bang, ayan, yung binabanggit ho ninyo, reviewin pa ito? Kasi mukhang gusto na ipako ng DA doon sa 58. So dapat ba, ano pang mga pwedeng gawin dito sa hakbang na ito, plano na ito ng DA?
Yeah, siguro dapat may price range, no? Kasi nakita naman natin yung import price na ranging from 500 yung pumasok ng last month, no?
Mhm. 500. Mhm.
Umabot ng $520 to $620.
Mhm.
So yung 5% broken. So siguro dapat may price range din na gagawin to dahil yung delivery na lang sa Metro Manila is nasa 48 pesos.
Mhm. Mhm. Mhm.
So yung 58 medyo sa tingin natin eh malaki naman masyadong spread ng retail price sa delivered price.
Mhm.
So dapat pag-aralan siguro baka pwedeng ibaba pa doon.
Ibaba pa. Okay.
Yes.
So, sa tingin nyo, Ka Sendong, masusolusyonan ba nito yun talagang ugat ng problema natin sa bigas? Of course, yung presyo. At paano ito mamomonitor ng DA?
Yeah. Drew, kung titingnan natin to, nung linabas yung EO 62, ang sinasabi is yung retail price dapat nasa
62, oo. Ganit.
una sinasabi nila 27 pesos, di ba?
27, oo. Mm.
29 pesos ang sabi ng secretary ng
NFA.
itong NEDA, no? Ang sinasabi nung inexplain sa ating Pangulo, 29 pesos, pero kinorek ng DA na dapat nasa 39 pesos or 40 pesos.
NEDA.
So yung target ng NEDA hindi natupad, no?
Mm. Mhm.
Dahil yung ini-import naman is yung 5% broken. So yung inaasahan natin pagbaba ng presyo, hindi nakatulong yung EO 62.
So ang tingin natin, dapat babalik na yung tariff to from 15 to 35 kasi hindi naman nakatulong yung pagbaba ng presyo ng bigas doon sa EO 62.
Taripa. Oo.
So ang tingin natin makakatulong pa sa atin magsasaka and sa atin itong consumer kung mas malaki yung mabibigay na ayuda sa magsasaka pag binalik yung 35% tariff.
Opo. Sa mga local farmers yan. Opo.
Kasi yung July to December na taripa, umabot ng 16 bilyones ang nawala, no?
Nawala.
So kung yun 16 bilyones binigay sa 1.6 million na hectares or yung nagtatanim ng 1 hectares, for example, ibig sabihin yung isang hektarya pwedeng magbigay ng additional 10,000 pesos sa per hectare, no?
Mhm.
So kung binigay yon, for example, ang gastos ng magsasaka per hectare is 50,000 pesos, mababawasan ng 10,000, so 40,000 pesos na yung gastusin.
Mm. Baba, oo.
So yung cost of production, pag binaba, so yung cost of produce, pwedeng ibaba rin, no?
Mhm.
So kung per hectare ang computation natin, pwedeng bumaba ng 2.90 pesos per kilo na palay.
Wow. Mm.
Equivalent yun kung nagiling yan, magiging bigas.
Bababa rin ang retail. Mm.
Yes, bababa rin ng 5 pesos na presyo ng bigas.
Mhm, mm.
So, ang tingin natin, mas malaki, no, yung chance na bumaba yung retail. Kasi yung inaasahan natin na kung example, bumibili ang miller ng 23 pesos, pwedeng ibili na lang sa magsasaka ng mas mababa, delivered sa kanila ng 20.90, di ba?
Mhm. Opo. Mhm.
So kung bumaba yung presyo ng palay and kikita pa rin magsasaka dahil may ayuda na additional 10,000, bababa yung produce price and bababa rin yung presyo ng bigas, na in which mas malawak dahil 78% ng ating kinoconsume dito sa ating bansa galing sa lokal.
Mm. Oho. Alright.
So sa tingin natin na mas logical and mas practical na ibalik yung taripa at mabigay sa ating magsasaka yung collection ng tariff.
Alright. Mhm. Okey. Pero, opo. Alright. Pero Kasendong, yung review na isagawa na ba dito sa EO 62?
Itong February, no? May review ulit.
Mhm.
So we hope na ma-review mabuti ng NEDA.
Mhm.
And yun ang sinasabi na natin nung July pa, no?
Alright.
Walang guarantee talaga na bababa yung presyo kung
Alright.
yung imported ang tinitingnan nila yung pagbaba ng taripa.
Okay. Alright. Opo. Nako. Sige po, Kasendong, sa mga susunod na araw, pag-usapan natin ulit yung issue ng bigas sa mga susunod na episode. Maraming salamat sa inyo, Kasendong, at magandang umaga muli. At ingat po kayo, Kasendong.
Alright, salamat. Magandang umaga, Drew at Judy.
Salamat. Magandang morning po.
Magandang umaga.
Salamat po. Yan po si Engineer Rosendo So, Chairman po ng Samahang Industriya ng Agrikultura o SINAG.